So, kung alipin daw ng Diyos, meron daw bunga sa ikababanal. At ang wakas, bu, bakit kalayaan? Tapos meron kung meron may buhay na walang hanggan. Parang, oh, oh, sang, anong kinalaman nun? Bakit may buhay na walang hanggan? Kasi hindi mo naman matatamo yung kalayaan na mula sa Panginoong Kristo. Ah, kailangan mong matamo muna ang kalayaan na mula sa Panginoong Kristo para matamo mo ang buhay na walang hanggan. Eh, pero mo, magiging, sige, sabi nga kanina ni, ito, ni Ronald Reagan, there is no freedom without order. There is no order without virtue. Eh kung hindi ka nakaalam ng mabuti, ng kabutihan, matatamo mo ba yung buhay na walang hanggan? Wala kang alam dun, hindi mo matatamo yan. Hindi ka gumagawa ng buti, hindi mo alam eh. Hindi mo magagawa maging maayos. Wala kang kaayusan. Oh. At kung wala kang kaayusan, wala ka din kalayaan. Hindi ka pwede lumagpas sa kabila na may mabuti ka pero magulo ka. Parang hindi sila tugma eh. Mabuti ang ginagawa mo, alam mo yung kabutihan. Pero nandun ka sa kaguluhan. Hindi kasi sila yung kasunod eh. Kabutihan na tinuro ng Diyos. Di ba ba? So dahil man, nalaman mo yung kabutihan na yan, susundin mo. Susundin niyo po ba para maging maayos? O ano ba pilitan lang kayo kasi inutos ni Kaperte. Inutos sila Calvin eh. Hindi po. Kasi yun yung magsasabi na maa- maging maayos yung kalalagayan natin sa buhay at sa pananampalataya. At magkakaroon ka ng kalayaan na mula sa Diyos pag ginawa mo yun. Habang ginagawa mo yun, magkakaroon ka ng mga bunga sa ikababanal. At yun, makaka- dun, panghawakan mo yun. Para pagdating ng panahon, makakamtan mo buhay na walang hanggan. Parang ganito lang, isipin niyo po ah, natatalian ka. Eh, papaakyat sa langit ang ano, ang direksyon natin. Eh, natatali ka sa kasalanan sa mundong ito. Paano ka makakakit kung may tali ka rito sa lupa, sa mundong ito? Eh, rapture ka, na? May humihila sa'yo. Hindi pwede, dito ka lang. Dito ka lang. Defying gravity. Ano ni Copper yun, di ba? Hindi mo madidefy yung gravity kasi may, may pigil sa'yo. Di ba? Hindi ka malaya. Kailangan mo muna maging malaya para kang makapunta doon. Paano ka makakapunta? Hindi ka pala malaya rito sa buhay na to. Hirap nun ah. Nakatali ka. Gusto mo, gusto mo maging malaya, gusto mo sa buhay, makapunta sa buhay na walang hanggan. Eh, nakatali ka sa kasalanan sa mundong ito. Wala pa rin. Tandaan po natin, yung tunay po na kalayaan sa Panginoon na po matatagpuan. Hindi niyo po makita sa mundong ito.
Yung kalayaan na natatamasa sa mundong ito, yung, uh, yung mga bagay na yan, eh, kasinungalingan ng mundong ito. Tangi lang na may kalayaan sa Panginoong Kristo. Malaman mo yung katotohanan, magagawa mo yung kalooban niya, dito mas mararamdaman mo na mas malaya ka kumpara sa dati.
Amen.
Hindi yung Independence Day na sineselebrate natin na magandang i-celebrate. Yung araw na nabautismuhan ka, naging bagong nilalang ka, doon ka naging malaya.
Amen.
Yun mo lang natamo yun. Never mo matatamo yun. Kaya huwag mo na uling hayaan na mawala uli yun sa'yo.
Makulong ulit sila.
Makulong ka uli. Diba? Kasi kawawa ka lang sa huli. Diba? Kaya sa huling talata po, Ikalawang Korinto tres disisiete, ngayon ang Panginoon ay siyang Espiritu, at kung saan naroon ang Espiritu ng Panginoon, doon may kalayaan.
Amen.
Dito po ba sa lugar na ito, nararamdaman niyo po yung presensya ng Panginoon sa tuwing naggawain tayo?
Amen.
Nararamdaman niyo po yung kalayaan? Dito may kalayaan din. Pero baka hindi. Sabi niyo, medyo may dito eh. May kalayaan po dito. Sundin mo siya. Mas malaya kang, mas malaya mo magagawa. Mabigat kasi, napipilitan kang gawin mo sa bagay na yun, kaya hindi ka malaya.
Tama.
Pag napilitan kang sundin ang kalooban ng Panginoon, ibig sabihin, hindi mo siya mahal. Madali na mo sabihin, hindi mo siya mahal. Walang pag-ibig. Kasi hindi ka nang, pag mahal mo, hindi yun parang pilitan, kadyo. Walang pilitan kapag love. Di mo na lang kung hindi mo siya love. Pilitan yun. Diba? Ano po natin to ha, sa huling ano na po. Ito po yung pa, uh, huling talata, pero may na, ano po isang salita. We may be free, but we are dependent to our Lord Jesus Christ.